Unadura to to kay master man to siya.
Ay, di na good.
Assistant na biya ko.
Okay, okay na. Welcome back to my channel, Cesar Tinay's T V. Twang, twang, twang. Guys, dito tayo ngayon sa Barangay Bolok-bolok, Dauin, Negros Oriental. Tuy! Plakpak, plakpak. At dito tayo ngayon sa kanilang pinagmamayabang nila na walang kamatayang torta. Ano torta? O, torta.
Torta.
Ito guys ay bagong luto ito. Kaya, at mura lang. Magkano to?
twenty-four.
twenty-four pesos, eight pieces. So, bali six pesos. six pesos each. Yan. At ito ay may
Four pieces.
four pieces.
Four pieces.
Ingon ka eight.
Eight.
four. Sabi, sabi ko, four, four pieces.
Eight lang imong giingon.
I-review sa video ha. four pieces, sixty, uh, twenty-four pesos. So, six pesos each. Okay. At ito ay may palaman.
Wala.
Asan yung may palaman?
Ito.
Ito. Bakit anong diferensya ng may...
seven fifty ang isa.
Ay, seven fifty ang isa may palaman.
Ang may palaman.
Ah, mas mahal pala. Ano palaman nito, madam?
Lubi.
Lubi. Weng, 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 weng.
Bukayo.
Bukayo, nakasmile siya, guys. Yan, buksan natin, guys. Wow. Bukayo, bukayo. Tikman natin. Mm. Mm. Guys, kung gusto niyo umorder ng torta, pwede kayong tumawag sa cellphone number zero nine nine seven, five six two, four zero nine seven.
Sa
My cellphone number. Contact lang kayo, guys, for order.
<laughs> Order ra sa Balangco.
Order kayo torta, guys. Napakasarap. Kakaibang torta sa Bolok-bolok, Dauin, Negros Oriental, guys. Wow. Just comment right down below for your order and for your deli- our delivery. Okay? So, ang sarap. Ito, sa man eh, tinalay.
Tinalay.
Mainit pa, oh.
Mm. Bago pang luto.
May palaman to, wala?
Wala.
Wala. Okay. So, bibilit, magkano to isa?
twelve fifty.
twelve fifty ang isa, guys. twelve fifty, nakapakamura lang, guys, no? So, factory. Ito yung factory nila, guys.
To.
Medyo madilim lang.
Ito, machine naman ang gamit, sir.
Ah, machine ang ginagamit nila.
Ito, ito.
Ito. Wow, yeah, bye. Mm. Gumagamit na sila ngayon ng machine, guys. Hindi na, hindi na, wow. Mm, okay ah. Mm. Hindi na ganun, ganun, kamay-kamay, guys. Mm, yan gamit nila machine. Kaya, again, for your order, just write down below, tikman nyo ang torta ng Bolok-bolok, Dauin, Negros Oriental. Sino pangalan?
Lita.
Lita ang ating ang naka-assign ngayon na tagaluto ng torta.
Assistant ako.
Assistant manager sa <laughs> factory ng torta. Mm.
Taga-assist ra ko sa master.
Everyday ba kayo nagluluto dito?
Ha?
Everyday kayo nagluluto?
Every day.
Everyday. At uh, ubos lahat ng everyday.
Mm.
Ubos lahat. Umaga pa lang, ubos na.
Ubos na.
Ubos na. So, ano ba yung mga delivery yan? Sino? May, may order ba?
Sa kuan, taga-Lunso, dahil laing baryo, taga diri ra pod.
Ah, so everyday. Oo. So, ilang sako ba naubos yung isang araw?
Ha?
Ilang, isang, ilang sako?
Kay tagkuan naman, wala ka bo, tag walo ra man ka kilo among giluto.
Ah, bakit man?
Kay ga apas po mi kay na may hapon po muluto og magdula diri ba sa kuan anang buntag.
Mm. So tumatanggap kayo ng order online pag ganun, pag magpa-delivery. Oh guys, yeah, zero nine nine seven, five six two, four zero nine seven or just comment below for your order.
Ikaw na mag-deliver answer.
Ako na mag-deliver.
Okay, imo man number.
Mm.
<laughs>
Kuha ng number. Ako mo ka number. Okay.
Wala kay number, wa mo koy cell.
Guys, oh, napakasarap.
<laughs> Ay, gina.
Tortang torta. Yan oh. Mm. Paalam. Bye-bye. Salamat!
Thank you.